Hello mga Spark, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon mga Spark, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong gawin para mamiss ka at mag-message na sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para mamiss ka at muli nang mag-message sa'yo ang isang lalaki is, tumigil ka na sa pagsasabi sa kanya na namimiss mo siya. Yan ang unang bagay na dapat mong tandaan at gawin. Itigil mo na yan. Sapagkat ang isang lalaki, kapag palagi mo sinasabihan ng ganyan, na namimiss mo siya, ay mas lalong lumalaki ang ulo at mas lalong nagmi- nagmamatigas ang ego at tumataas ang pride at lumalakas ang loob na mas lalo niyang gawin yan. Kaya ang lalaki hindi nagiging mapagpakumbaba sa'yo eh. Nakikita niyang low value ka na. Dahil lagi ka naghahabol. Paghahabol ang ginagawa mo na ganyan, na palagi mo sinasabi sa kanya na namimiss mo siya. Subukan mong hindi sabihin sa kanya yan. At subukan mong ipakita na wala ka na rin pakialam sa kanya, na wala ka nang paki sa kanya. Yun ang pakita mo. Yun ang iparamdam mo. Tingnan natin kay Inspired kung hindi yan magparamdam sa'yo. Alam nyo, ang mga lalaki, doon kami naghahabol sa mga tao na walang pakialam sa amin. Diba? Kaya dapat maging ganun ka upang magkaroon siya ng pagkakataon na makita ang halaga mo at muling bumalik sa'yo, ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para mamiss ka ng isang lalaki at muli na siyang mag-message sa'yo is, huwag na ikaw ang palaging unang magparamdam. Yan ang pangalawa ka-inspired kung bakit ang isang lalaki ay palagi tinitiis at para bang nagmamatigas sa'yo at di na nagpaparamdam sapagkat masyado mo siyang binabalidate at masyado nang lumalaki ang ulo niya sapagkat palagi namang ikaw ang laging naghahabol at muling nagpaparamdam sa kanya. Lagi na lang ikaw ang unang nagpaparamdam, unang nagme-message at tumatawag sa kanya, unang nangungulit at nagiging marupok sa kanya. Hindi ba hayaan mo naman na siya naman ang unang laging magparamdam sa'yo? Kung ang isang lalaki di na nagpaparamdam sa'yo ngayon, ay hayaan mo muna siya. Pabayaan mo muna siya. Tingnan natin kung, kung hanggang saan ang pagmamatigas niya. Darating ang araw kapag hindi ka talaga nagparamdam sa kanya, sigurado ako ang isang lalaki magtataka. At ang pagtataka na yon ang siya magdudulot sa kanya upang mapaisip sa'yo. At kakaisip niya sa'yo, hindi siya makakatiis, magpaparamdam din yan sa'yo, ka-inspire. At ang pangatlong paraan, mga ka-inspired, upang ang isang lalaki mamiss ka at muli na magparamdam sa'yo is, bigyan mo siya ng dahilan para mamiss ka. Ng pangatlo, ka-inspired, alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki nagmamatigas at ni hindi ka man lang namimiss o nire-replyan sapagkat wala siyang dahilan para mamiss ka. Siguro nung, un- nung una pa lang kayo magkakilala o nung mga okay pa kayo, lagi kan, may mga pagkakamali ka rin ginagawa sa kanya. Yung iba lang naman sa inyo, hindi lahat ha.
Ngayon, dapat ka-inspired, lalo na sa mga okay pa dyan, at nagpaparamdam pa yung lalaki, bigyan mo siya ng dahilan para ma-miss ka. Ano ba yung mga bagay na yon para ma-miss ka niya? Yung pagiging mabait mo, yung pagiging mapagbigay mo, yung pagiging matiisin mo, maunawain mo, at mapagpasensya mo. At iba pang bagay ka-inspired, yung pagiging sweet mo, yung pagiging caring mo, at iba pa, yung palagi ka nagpapatawa o kung ano pa mang mga pwede niyang mamiss sa'yo. Kaya ang isang lalaki hindi ka namimiss kasi wala naman siyang namimiss sa'yo, kundi puro na lang katoksika ng pinaramdam mo, pinakita mo sa kanya. Kaya ang una mong gawin kung gano'n na napakita mo sa lalaki, humingi ka ng tawad. Siguro yung iba sa inyo, gano'n, kaya hindi nagpaparamdam yung lalaki kasi masyado kang toxic. Ikaw ang may kasalanan kung bakit yung lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo. Humingi ka muna ng tawad at dapat yung panghingi mo ng tawad ay dapat sincere. At huwag na huwag kang maghahabol. Ang mahalaga, ginawa mo yung part mo na humingi ka ng tawad sa kanya. At mag-no contact ka na. Diba? At at least alam niya na, nagpakumbaba ka. Ganyan yan. Kaya sa mga ano dyan, sa mga okay-okay pa dyan, huwag kayong magbigay ng dahilan para ang lalaki di magparamdam sa inyo. Sa halip, magbigay ka ng dahilan para siya ay laging mamiss ka, ka-inspired. At ang pang-apat na paraan, mga ka-inspired, upang isang lalaki mamiss ka at muli niya siya magparamdam sa iyo is mag-focus ka ng husto sa buhay mo. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Kung yan ang gagawin mo, imbis na maghabol ka sa lalaki at maghintay ka na lang palagi sa kanya, ay siguradong tataas ang value mo at mapapansin ka niya. Magkakaroon siya muli ng interest sa'yo kaysa maghabol ka. Ka-inspired sa mga magandang bagay na pwede mong gawin kung nasa ganyang sitwasyon ka, na ang boyfriend mo, ang mister mo hindi nagpaparamdam sa'yo at talaga namang nilalayuan ka, pinagtatabuyan ka at di ka na gustong kausapin pa. Mag-focus ka na lang sa buhay mo. Pagandahin mo ang buhay mo, mag-self-improve ka. At darating ang pagkakataon na maaaring mapansin ka ulit niya at muli siyang magkaroon ng talaga namang attraction sa'yo. Ka-inspired, kapag habol ka ng habol dyan, sigurado ako mas lalong mawawalan niya ng amor sa'yo o mawawalan siya ng pagtingin sa'yo sapagkat masyadong binababa ang sarili mo. Ka-inspired, sa mga pagkakataong ito, ang lalaki na nagmamataas. Kung nagmamataas siya at ikaw nagpapakumbaba masyado sa kanya, na tipong ginagawa mo lahat kahit wala ka ng respeto sa sarili mo, ang isang lalaki hindi muling babalik sa'yo sapagkat ang gusto niya is yung babaeng may value. Okay na yung nagsusorry ka. Huwag naman yung gagawa ka pa ng kung ano-anong bagay para lang bumalik siya. Kapag ang isang lalaki nakita na nag-i-improve ang buhay mo at masaya ka na at wala ka nang pakialam sa kanya at okay ka na, doon magkakaroon siya ng pagkakataong magmuni-muni at muling bumalik sa'yo at mag-message sa'yo, ka-inspire. At malimang paraan, mga ka-inspired, upang mamiss ka ng isang lalaki at muli na siya mag-message sa'yo is huwag kang magparamdam ng matagal. Yan ang panlima, ka-inspired. Sa isang mga pinakasikreto upang isang lalaki muling bumalik sa'yo. Sapagkat napaka makapangyarihan yan, mag-no contact rule ka kung ang lalaki binabaliwala ka na. Kaysa habol ka ng habol, message ka ng message, di ka naman nare-replyan. Gawa ka ng gawa ng dummy account, binablock ka naman. Habol ka ng habol sa kanya, pinagtatabuyan ka naman. Gumagawa ka ng paraan, nakikiusap ka sa mga kaibigan niya, pero di ka rin naman pinapansin niya. Diba? Imbis na habol ka ng habol, ay mag, huwag ka na lang din magparamdam sa kanya. Dahil sa pagkakataon na yan, ang lalaki nagmamatigas, talagang hindi ka papansinin yan kapag ikaw ay habol ng habol sa kanya.
Ang gawin mo, mag no contact rule ka upang ang isang lalaki dumating ang mga pagkakataon sa buhay niya na maalala ka niya. Dahil kung hindi ka niya isip-isipin, hindi babalik ang attraction niya sa'yo. Kung hindi ka niya isip-isipin, hindi babalik ang interest niya sa'yo. Wala siyang pakialam sa'yo. Kaya pataasin mo ang value mo sa pamamagitan ng kawalan mo. Dapat di ka magparamdam sa kanya ng matagal upang maisip niya ang nakaraan niyo. Maisip niya ang mga mabubuti mong ginawa para sa kanya. Ang masasaya niyong sandali nung okay pa kayo. Dapat ganyan ang mindset mo. Hindi yung mindset mo ay gagawa ka ng paraan upang kulitin siya. Huwag kang masyadong makulit. Huwag kang laging habol lang habol. Huwag mo siyang palaging i-message. Huwag mo siyang palaging talaga namang tawagan. Huwag kang laging magparamdam. Ipakita mo sa kanya na suko ka na rin sa kanya, sa ugali niya. Ipakita mo rin sa kanya na may sarili kang kasiyahan sa buhay mo at di ka lagi naghahabol sa kanya. Ipakita mo sa kanya na kaya mo mabuhay kahit wala siya sa buhay mo. Talaga naman ka-inspired. Pag nakita ng isang lalaki na okay ka at wala ka na rin pakialam sa kanya at masaya ka na at hindi ka na nagpaparamdam sa kanya, kahit matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo, ang lalaki sa katagalan ay talaga namang magsisisi din yan. Mapapaisip din yan sa mga ginagawa niya sa'yo. At di, di magtatagal, ay talaga namang maiisip niya rin na muling kausapin ka. Isa sa mga maiisip niya, ang muling kausapin ka sapagkat namimiss ka na niya at nakikita niya ng halaga mo sa mga panahong hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Kaya tiisin mo, magpakatatag ka, magpakatapang ka, huwag kang magparamdam ng matagal sa kanya. Kaya mo yan. Dahil kung magagawa mo yan, magkakaroon ng magandang resulta. Makikita niya muli ang halaga mo sa buhay niya. At ang pang-anim na paraan, mga ka-inspired, para mamiss ka ng isang lalaki at muli siya magparamdam sa iyo is kausapin lang siya kapag nasa timing na. Yan ang pang-anim kay inspired. Alam niyo mga ka-inspired, dapat marunong kang tumiming. Kapag ang isang lalaki kinakausap ka na, o sabihin nating muli na nagpaparamdam sa'yo, dapat hindi ka kagad atat. At kung ang lalaki talaga hindi nagpaparamdam sa'yo, talaga namang hindi na, hindi na kumukontak sa'yo, hindi na nagre-reply sa'yo, siyempre, darating ang panahon, pag talagang wala na, kausapin mo, kakausapin mo din yan. Magsisend ka sa kanya ng message. Pero dapat timingan mo. Pag alam mong wala talaga, pag alam mong meron siyang iba, or may bago ka na ring mahal, or talagang suko ka na, di ba? Pero wag naman sana dumating sa ganung pagkakataon. Siyempre, magme-message ka sa kanya na salamat sa lahat, ganyan. Pag sobrang tagal na yun, ha? Pag talagang hindi na siya bumalik sa'yo. Ngayon, pag lalaki bumabalik-balik na sa'yo, dapat matuto ka rin magpakipot, magpa-hard to get. Hindi porket nag-message lang sa'yo dahil namimiss ka na, eh, bigla-bigla ka rin kagad magre-reply. Dapat marunong kang tumiming. May message mo lang siya kapag siya ay atat na atat na sa'yo. May message mo lang siya kapag siya ay baliw na baliw na sa'yo muli. May message mo lang siya kapag talaga namang naghahabol na sa'yo. Ka-inspire.
At mapitong paraan mga ka-inspired para mamiss ka ng isang lalaki at muli na siyang mag-message sa'yo is huwag matakot na lumayo muna. Yung papito ka-inspired. Alam nyo, huwag kayong matakot na lumayo sa isang relasyon na hindi ka na, na, hindi ka na pinapakitaan ng halaga. Huwag kang matakot na lumayo sa isang lalaki na hindi niya na pinaparamdam sa iyong mahal ka niya. Dahil kung palagi kang, palagi mong ipagsisiksikan ang sarili mo sa isang tao na binabaliwala ka na, sa isang taong pinagtatabuyan ka na, ay mas lalo ka lang mawawalan ng halaga at mawawalan ka rin ng respeto sa sarili mo. At baka mawalan ka ng pag-asa sa buhay. Kaya inspired, kapag ang isang tao pinagtatabuyan ka na at di na nagpaparamdam sa iyo, matuto kang mahalin ang sarili mo. Lumayo ka muna sa kanya. Hayaan mo muna siya. Mag-focus ka muna sa buhay mo, sa sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. Kaya inspired, huwag kang matakot lumayo. Dahil malay mo sa paglayo mo, muli siyang bumalik sa'yo. Huwag kang matakot lumayo sa isang relasyon na hindi ka na pinapahalagahan. Dahil malay mo, doon niya makita ang halaga mo. Huwag kang matakot lumayo sa isang lalaki na minsan mong minahal. Dahil malay mo, dumating ang pagkakataon, maramdaman niya muli ang pagmamahal sa'yo. Huwag kang matakot lumayo sa isang lalaking pinagpalit ka sa iba. Dahil malay mo sa paglayo mo, doon niya makita o ang importansya mo na mas mahalaga ka pala kaysa sa bago niya. Kaya inspired, huwag kang matakot lumayo sa mga pagkakataong hindi ka na niya nire-replyan. Dahil malay mo, sa paglayo mo, doon ka niya replyan. Huwag kang matakot lumayo sa isang lalaki hindi ka na message o sinasagot ang tawag mo. Dahil sa paglayo mo, malay mo siya mismo ang muling magparamdam sa iyo. Ka-inspired, ang paglayo mo sa isang tao, sa isang relasyon, ay makapangyarihang bagay sapagkat ipapakita mo sa kanya na kaya mong mabuhay at malakas ka kahit wala na siya sa buhay mo. At ang iyong paglayo ay makapangyarihang bagay sapagkat yan ang pagkakataon niya upang hanapin ka, isipin ka, mamiss ka, at muli siyang magparamdam at bumalik sa iyo, ka-inspired. Inspired lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nag-subscribe, subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang mag-update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pa-message lang po sa Facebook. Ano po yung profile picture ko at pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!